Guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kamusta guys? Uh, kumusta ang ating mga benta? Kumusta ang ating uh, kita? <laughs> Ayan, uh, matumal ba? Malakas? So, dito guys, pag mga ganitong oras, uh, medyo wala masyado. Mga ganito, mga two forty-six, pa isa-isa lang ba? Pero at least kahit pa paano, ano, uh, may time na pag ganyan, umiidlip-idlip ako. Kapag nakaidlip naman ako, may tumatawag, ay sumasakit lang ulo ko. <laughs> So, ayan. Uh, nga pala guys, mag-share ako sa inyo ng aking ginagamit na pangbayad ba sa bills. So, ang pangbayad ko sa bills guys, same sa pang, pang-load ko dito sa tindahan, yung Maya Business at saka yung gcash. So, yung gcash, gcash guys, ginagamit ko lang siya, optional lang pag uh, tawag dito, yung may, ano ba, may maintenance si Maya. Ganun lang, nagamit ko siya. Kasi syempre, pag Maya Business ang ginagamit mo, lalo, kasi di ba accredited agent kami pag Maya Business. So, meron tayong, uh, tawag dito, may, tawag dito, meron tayong natatanggap na rebate, like sa load. May load, may rebate sa load, may rebate din sa Uh, pay bills. Ayan. So, yung mga customer ko, uh, thankful sila na nung nagkaroon kami ng um, Smart Padala kasi dati, di ba guys, Smart Padala. So, nung nagkaroon kami ng Smart Padala, madaming nagbabayad ng bills dito, madaming nagpapaload. So, di ba? So, kasi dati guys, kung accredited agent ka ng Smart Padala, walang bayad sa load noon. Walang bayad sa load, walang bayad sa mga pay bills. So, di ba? Sarap. <laughs> Kasi, yun nga, lalo ng mga, dati pa kasi guys, talagang takot ang mga accredited agent ng Smart Padala na mag-add kasi, syempre, pwede kasing isumbong. So, yun talaga ako dati, wala talaga. Di ako nagcha-charge guys. Uh, libre. Sa, sa load kasi may natatanggap ka, mga five percent. Tapos, noon yun. Tapos sa pay bills naman, five pesos kada bills. Magkano man yung bills na babayaran mo, kahit anong bills, like uh, Meralco, Manila Water, Home Credit, P L D T, Converge, kahit anong bills guys na magkano ang amount, ang rebate na nakukuha mo, five pesos lang. Pero di ba kahit papaano, may dagdag ka na. So depende na sa'yo kung like kami, accredited agent kami, kung kaya naman namin bayaran yung Uh, bills nila, so pwede natin bayaran. So yun nga guys, uh, nag Yun nga yung parang hindi ka talaga pwede mag-charge. Kasi nga, yun nga, uh, takot masumbong. Like yung mga customer ko dati, sabi niya, ay sabi ng customer ko pag nagbabayad ng Meralco, ng kuryente nila, oh, wala bang charge? Kasi kung ano lang yung ano nila guys, kung ano lang ang nakalagay sa Meralco bill nila, yun lang ang kinukuha ko talaga. So, tapos sinasabi ko, ay bawal po kasi mag-charge. Eh, may ano po kasi yan eh, na nakakontrata. Eh, pag ganyan po kasi, pwede masumbong po yung ahente, yung accredited agent ng Smart Padala na nagcha-charge, ganon. So, di, di, di talaga ako nagtumatanggap guys. Pero, nung nagbago na nga, twenty, ano nga, so, ayan, nag, nagulat ako may, <laughs> may tao pala. So, yun nga guys, nung nagbago yung ano nila, hindi na siya Smart Padala, naging Maya, naging Pay Maya, tapos naging uh, Maya Business na lang. Ayun, doon ako nag-start na mag-add ng charge. So, magkano ang aking charge sa bills guys? Lahat ng bills, pag like ganito, ang ito bill, bill po namin to. Ayan. So, hindi ko pa siya nabayaran. Yan, nasa two four six five point four four. So, nakatanggap na akong disconnection. Nakalimutan ko kasi. <laughs> Patay ako. So, ayan. Pag ganito guys, ang china-charge ko, kasi binago ko na nga. Kasi ang natatanggap na lang namin ngayon, mga accredited agent ng Maya Business, two pesos na lang. Lahat ng bills, kahit magkano man yun, two pesos lang talaga ang natatanggap, ang pumapasok na rebate sa amin. May time pa na hindi talaga agad-agad pumapasok, kailangan mo pang i-follow up. Ayun, yun ang ano, di ba? Parang ang liit na nga ng ang liit na nga ng rebate, liit ng kita mo, tapos may time pa na hindi pumapasok, kailangan mo pang i-follow up. So ayun nga guys, like ganito, two thousand four hundred fifty, uh, two thousand four hundred sixty-five point four four, ang ginagawa ko per one thousand guys ay ten pesos. So pag two four six five point four four, ang charge ko nan guys ay thirty pesos na. Ganun ang aking charging sa uh, bills. Lahat ng bills, home credit, Converge, P L D T, tubig man, kuryente, ganun ang aking uh, dagdag. ten pesos per one thousand. Like may nagbabayad sa akin ng like ito, tubig naman to guys, three twelve. Oh, so add ten, ganyan. Pag uh, one thousand one hundred guys, ten lang din yun sa akin. Pero pag one thousand two hundred na yung bills, ginagawa ko na siyang twenty pesos. Ganun. So, ang kagandahan lang guys, kahit nag-add ka na ng charge sa ating mga customer, okay lang sa kanila. Alam nyo kung bakit? Kasi, nung, yun nga, nung mga customer ko nagbabayad, sabi, nagsasabi, ay, okay lang yan, ten pesos lang pala eh, twenty pesos lang pala eh. Kaysa naman pumunta pa kami ng bayan, lalo na yung mga matatanda. Halos kasi dito nagbabayad ng bills. Ah, kaysa, kaysa naman pumunta pa kami ng bayan, magkano na? Kasi ang pag pumunta ka ng bayan guys, dito sa amin, tricycle lang. Punta ka doon, seventy. Pagbalik, seventy. Pag Pagbalik mo na may mga bitbit ka, may mga dala ka, uh, may dagdag pa yun. So, yun, di ba? So, magkano ang natitipid nila? Wala pang hassle. Hassle sa part nila. Uh, lalakarin lang nila dito. Tapos, di ba, yung oras nila, na isi-save nila, nandun lang sila sa bahay, di ba? So, ang laking, malaking ano sa kanila yon, malaking bagay sa kanila, sa kanila. Pero nung talagang hindi ako nagcha-charge, sila pa mismo nagsasabi na, bakit walang charge? <laughs> Sabi ko, yun po talaga eh, hindi po talaga pwede mag-charge. Mayroon pa akong customer nagsabi, oh, sige na, sa'yo na to. Binibigyan akong twenty pesos. Sabi ko, hindi na po, wag na po. Kasi ayoko nga na masumbong ako dati. Pero syempre, sa part na sa part nating mga, 'di ba, mga accredited accredited agent, uh, medyo mabigat nga kasi magkano lang sa, sa bills. Eh dati guys, ang dami-daming binitbit sa akin dito mga bills. Tapos walang charge. Tapos matatanggap mo lang five pesos kada isa. 'Di ba? five pesos kasi dati pa kasi yun five pesos. Ngayon two pesos na lang. O ta parang, parang 'di ba, gumastos ka ng kahit gumastos ka ng uh, twenty thousand sa sa ilang, 'di ba, ilang, kasi ang dami yun, ang dami talaga nun guys, ang daming bills. So yun lang ang matatanggap mo kada bill, kada isang bill, bill account ay five pesos lang ang natatanggap. 'Di ba masakit, masakit <laughs> masakit sa bulsa. Pero yun nga, ay yun talaga eh. Kaysa naman, 'di ba, matanggalan ka ng account kasi masumbong ka. Pero talaga yung iba, sasab- sasabihin talaga nila na, oh, ito na sa'yo na to, gumaganon pa talaga sila. At saka yung iba talaga, na, nakakaintindi, wala namang hindi eh. Talagang lahat naman ng nag-a-add na ako ng charge, walang nagreklamo, walang nag-ano na, eh, ba't may charge pa? Parang ganun, wala. Wala talaga guys. Kasi pinapakita ko sa kanila, like sa kuryente. Pag nagbayad ka kasi ng kuryente guys, wala siyang, so ayan, naputol na naman ako, may bumili. <laughs> So yun nga guys. Uh, yun nga, yung mga nagbabayad, kahit nga may charge, okay sa kanila. Walang problema talaga. Wala talagang problema. Kaya thank thankful ako dito na ganun ang ano nila, yung thinking ba, pananaw nila na bakit uh, kahit may charge ako, kasi nga dati wala nga akong charge, uh, okay lang sa kanila. So hindi na sila nagtaka. So in-explain ko na lang sa kanila na ganito po kasi yon, ang natatanggap na lang po kasi namin, like sa bill, ay dos lang. Dos lang, two pesos lang. Lahat ng bill, magkano man yan, dos lang talaga. So, yun. So, naiintindihan naman ng ating mga customer.
So, ayan. So, ito guys, babayaran ko to ngayon kasi hindi ko pa nabayaran to, tubig at kuryente namin. Uh, like nito guys, pag binayaran mo siya, wala siyang convenience fee sa yung Meralco. Pag yung tubig naman, like itong uh, Prime Water, meron siyang five pesos na conven- convenience fee. Pag sa ano naman, sa Manila Water, wala. So may mga ganun na mga bills na may mga uh, convenience fee. So yung convenience fee guys, na five pesos lang naman, dinadagdag ko yun sa customer. Tapos add ako ng charge ko na ten pesos. Ganun ang aking charging. Basta per, per one thousand, ten pesos. Ganon. So, blessed tayo sa ating mga customer. Kasi nung nag-start talaga kami na mag, ganyan, mag-pay bills, pay bills, ay madaming, madaming nagbabayad. Pag may, ano na, bayarin na ng mga bills nila. Kaya guys, maganda talaga na accredited agent ka kasi may, uh, I mean, may rebate kang natatanggap, di ba? Pero kung, kung gusto niyo talaga guys na magkaroon sa tindahan ninyo ng pay bills or ano man, uh, loading, pwede niyo naman gamitin ang Maya Personal. Pwede niyo i-download, di ba? Uh, doon na lang kayo bumawi sa patong ng charge. Pero dapat sakto lang, di ba? Para at least yung customer pabalik-balik. Tapos, kahit doon sa uh, Maya Personal tsaka sa gcash, pwede pwedeng gamitin nyo pambayad ng bills, pang load. So, yun yung option ninyo kung gusto nyo talaga na meron kayo sa tindahan. Pag naman guys, gcash ang gamit ko, like nagka-problema sa uh, may maintenance si Maya ko, Maya Business, ang ginagamit ko nga si gcash. Same ano din, same lang din ang aking charging sa tubig at saka sa kuryente, like uh, at saka sa ibang mga bills like sa Converge, P L D T, kung ano yung mga nakalagay na convenience fee guys, si customer ang nagki-carry noon, hindi ako. Ina-add ko lang sa kanila, tapos nag-a-add din ako ng ten pesos kada bill. So, ganun ang aking uh, charging. So, minsanan lang naman na nagkakaroon ng maintenance si Maya Business. Kaya pag ano, may time guys, like itong sa Prime Water, nagkakaroon siya ng, pag nag, inaano ko siya, binabayaran ko siya sa Maya, Maya Business, nagkakaroon, minsan na madalas, yung mga ganitong Prime Water, nag, aano siya yung duplicate, parang duplicate transaction, hindi siya, hindi siya ma-proceed, hindi siya mabayaran. So, ang ginagawa ko, sa gcash ko siya binabayaran. So, basta explain lang natin sa customer na kahit sa gcash guys, meron siyang five pesos na convenience fee. So, add natin dun, add pa rin natin yon sa customer. Tapos, add nyo kay, add, mag-add kayo kung ano yung magkano yung charge ninyo. Basta sa akin, ten pesos ang charge per one thousand. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!